What's that, husband? Making sauce. Ah, cabbage with meat inside.
Yeah.
Oh, sarap.
Fortune pack. I hear fortune.
Fortune pack.
Gift.
<laughs> Fortune pack ang aming ulam.
Yeah. Lykkepakker.
<laughs> Fortune pack, parang lang yun sa ano ah, biscuit ang may fortune pack.
You're very lucky is something meat, meat inside.
Fortune pack kasi mas marami yung balot na gulay, konti ang laman sa loob. Swerte ka kung ang laman sa loob ay maraming karne. Yun, swertihin ka ng ulam. Pag hindi, malas, marami ang gulay kaysa karne. Kaya, fortune pack. <laughs> Fortune, oh. <laughs> Ano ba ka-style, ah? Ayan ang aming hapunan, pero masarap yan. Giniling na karne sa loob. Tapos, binalot ng cabbage. Tapos, lagyan ng sauce. Yan, masarap. Fortune pack na ulam. <laughs> Style, oy.